ay daming itlog dami, dami. yan ito ay produkto sa pakikipagtulungan ng ating lokal na pamalang bayan ng sablayan at syempre ng sustainable livelihood program ng BSWD dito natin inilagay ito sa sitio Makambang ngayon lagaanin na tayo ng mga itlog yan araw-araw ito araw-araw ito mga kapatid at uh, natin ito sa pamayanan ng mga katutubo dito sa Sityos Makambang. Palalawakin pa natin ang programa mula dito hanggang doon sa buong bayan ng Sablayan Pismo. Araw-araw isang bangkulong na itlog wow. ang dinideliver ng ating mga kapatid na katutubo sa pamilihan ng ating bayan ng Sablayan. Wala tayong tigil dito. At ito na, talaga ang isang magandang proyekto na pa partner ang ating mga kapupukong pamilya. So, nakaanin na tayo. Marami pa tayong aanihin. Marami pa tayong pupulutin mga ito. Araw-araw, walang tigil ito. At uh, ang ko ay masaya. Ang ating ah, mga sayang kapatid sayang sayang. sa ating proyekto nito ng ating lokal na pamahalaan. Dati walang isnog. Ngayon, puro isnog. Yeah. Dati wala, ngayon may puro isnog na ang inaali natin sa lugar na ito. Okay. Bye-bye!